Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video ay tayo nga ngayon ay <clears throat> magpa-podcast. Actually, tayo nga ay magbibigay lang ng komento regarding lang dito sa isang comment ng isang netizen or bashers na bakit daw ang Iglesia ni Cristo ay lagi naka-formal dress? Bakit po ba ay meron po bang or lagi po ba kayo nagdi-defense? Ang sagot po namin dyan, yes, nagdi-defense kami. Bakit? Pakialam mo ba? Charot. Ne, ito pa. Sasagutin natin yung tanong niya. Kasi po kami po mga Iglesia ni Cristo po ay sumasamba po na maayos at maganda ang aming kasuotan dahil ito po ay nakabatay po sa Biblia. Ito po ay nakasulat po sa isang talata na ito pong talatang ito po ay Awit 96, talatang 1, 8, 9. Ayon po ito sa isang Biblia po. Ayan po yung talata. Ulitin ko po, Awit po 96, 1, 3, 8, at saka 9 sa Abriol po. Ayan po yung talata ng Biblia po na nakasulat po talaga sa Biblia lahat po ng aming ginagawa or lahat po ng aral ng Biblia ang aming sinusunod. Yan po yung talata. Okay. Medyo malakas yung ano na nasa kalsada kasi tayo. Okay, yun po. Yung sinasabi niyo bakit po lagi naka-dress, yun nga po, kagaya ng sinabi ko na batay po talaga sa Biblia. At kami po ay sumasamba po na maayos at magandang kasuotan kasi yun po yung utos ng ating Panginoon Diyos. Kami pong mga Iglesia ni Cristo ay hindi naman po kami gumagawa ng aral, aral-aralan, at di naman po ginagawa yung mga pangit na pagsamba kasi tunay na Diyos po ang aming sinasamba. Kagaya po ng sinasabi ko, tunay po na Diyos. Hindi po kami sumasamba sa larawan o rebulto na ginawa lang po ng tao. Bibigyan ko kayo example. Example po. Halimbawa lang kung kayo po haharap po sa isang presidente or hari reyna, kailangan po ba kayo ay naka semi-formal katulad ng nakapantalon lang kayo na jeans at naka-polo shirt, di ba? Hindi naman. Di ba kagaya ng SONA ng Pangulo? Di ba Pangulo ng Republika ng Pilipinas na si Bongbong Marcos?
Diba siya po ay yung mga kaalyado po or mga senador at saka congressman ay naka-formal dress, naka-Filipiniana, ang ganda ng mga kasuotan, nakalagay doon yung mga pangalan ng ganito, ganyan, kung sino yung gumawa ng kanilang damit. Diba? Naka-polo barong pa yung ano, yung mga ano, nakabarong Tagalog pa yung mga lalaki, mga babae, naka-Filipiniana, diba? Pero presidente ng Pilipinas, kataas-taas. Eh, what's more pa kaya kung ang Diyos ang ating sasambahin?
Wow.
Kailangan talaga napakaganda ng kasuotan mo at presentable ang iyong kasuotan. Diba? Katulad ng Hari at Reyna, kagaya ng sinabi ko kanina, yung Hari at Reyna, diba? Kailangan maganda ang kasuotan mo, diba? Maganda at presentable ang iyong kasuotan. Formal talaga dahil nga, iyon ay a royal blood or royal family na kailangan ang ganda ng mga kasuotan. At meron pa example, katulad nito, meron akong pinikapan sa isang lugar. From Maynila na lang, hindi ko na sabihin kung saan lugar yun. Isang mall sa Maynila. Tapos meron din siyang simbahan, katabi niya simbahan. Pinagigitnaan siya eh, pinagigitnaan siya ng simbahan. Simbahan at saka mall yun. May nakita ko doon, may mga tao doon na nagsasamba o nagsisimba na ang kanilang kasuotan ay naka-jeans lang at saka naka-t-shirt lang. Yung sa babae, sa lalaki naka-short tapos rubber shoes at saka polo shirt. Tapos namili pa sila. Diba? Kung papansin niyo, ang pangit tignan. Hindi siya formal tignan. Diba? Nasa loob pa kayo ng simbahan. Halo-halo ang babae at lalaki, diba? Tapos may hawak-hawak pa kayong pinamili. Ang pangit tignan. So, hindi naman talaga tinotolerate ng mga simbahan yan. Pero ang tao lang talaga ang matigas ang ulo. Diba? Pasensya na, pero totoo yun. Totoong totoo yun. Nakita ko po yun mismo. Yung iba nga nasa labas na, nakaupo lang eh. Nakikinig sa sermon ng pare. Nakikinig. Pero nakaano sila eh, naka-rubber shoes. Yung iba nga nakatsinelas lang.
Oh my God.
Nakapambahay lang. Nakita ko talaga, pambahay lang ang suot nila. Ang pangit, informal po yung suot. Informal po yun. Haharap ka sa Diyos na gano'n ang iyong kasuotan na mukha lang kay kang pinamili, mukhang namili ka lang ng kung ano-ano, di ba? Eh, sa amin pong mga Iglesia ni Cristo, hindi po kami ganyan. Maganda dapat ng kasuotan namin, mapapasalamat, mapa-Santa Cena, or mapa-ordinaryong pagsamba. Dapat po maganda ang kasuotan. Example na lang sa Africa yun, ha? Pinakamahirap na bansa ang Africa. Pero tingnan mo naman, nagpo-provide sila ng magagandang kasuotan kasi yun po ang utos ng ating Panginoon Diyos. Nakabarong Tagalog pa sila, naka-ano pa sila, no? Ang tawag dito? Naka-Amerikana pa, naka-slacks, example yan, di ba? Sa baba talaga, naka-formal ano talaga, attire sila. Kaya yun.
Naka-formal attire talaga yung mga taga-Afrika. Mahirap na bansa yun, ha? Mahirap na bansa yun. Pero tingnan mo, nakapag-provide sila dahil yun nga po yung utos ng ating Panginoon Diyos. Yun po. Ako po hindi po manggagawa at hindi po ako ministro. Ako po ay ordinaryong kapatid lang po. Ano po, nagbibigay lang tayo ng komento. Kung kayo po ay mayroong mga katanungan sa Iglesia ni Cristo, pwede naman po kayo pumunta sa aming mga gusaling sambahan na malapit sa inyo. At kung kayo ay may mga katanungan regarding sa aral po ng Iglesia ni Cristo, ay willing naman po sagutin ang iyong mga katanungan. At kung gusto niyo pong puntahan namin kayo sa inyong lugar at akayin namin kayo sa Iglesia ni Cristo, ay willing din po akong pumunta. Ano po, i-comment down below lang po ninyo yung inyong pangalan at address. Ano po? At i-PM nyo lang po ako, mga kapatid. Ano po? Ako po si Rama Kleen at maraming salamat sa iyo sa pakikinig dito sa aking podcast. At short podcast lang naman to, mga kapatid. At sa mga susunod po natin ay meron pa tayong mga ilang ibibigay pa at reaction videos regarding dito sa mga comment ng mga hindi natin kapananampalataya. Inuunawa namin po kayo, mga kapatid. Inuunawa namin yung mga comment ninyo kasi yung mga comment niyo pa ulit-ulit na lang pero nakakasawa na rin. Pero siyempre, sabi nga ng Diyos, ibigin ninyo ang inyong kapatid or ang inyong kaaway dahil or akayin ninyo sa kabanalan. Kaya ginagawa namin, iniibig namin ang mga nagko-comment o yung mga bashers. Ano po? Maraming salamat po sa inyong pakikinig at sana po lagi po kayo mag-iingat at always remember, lagi po tayo mananalangin sa Ama para tayo tulungan po sa araw-araw. At kung nabibigatan po kayo, pray lang po kayo. Pray lang, panalangin lang tayo, mga kapatid. Maraming salamat po.